Anong pangalan mo?
Ah, Mary Ann.
Marian. Saan ka sa Pilipinas?
Ah, Las Piñas po.
Las Piñas. Anong work mo dito?
Ah, Tigger po sa isang quartz building. And as usual, cleaner din.
Cleaner din.
Opo.
And paano ka nag-apply dito sa Saudi Arabia as tea girl?
Ah, nag-apply po ko through agency sa D L B sa Pinas. Then, ah, di, ah, pin- dinala kami rito sa Saudi. Ah, na-deploy po ako sa Dammam. Ah, unang trabaho ko po is sa hospital. And then, ah, nagbarista po for three three years ah, sa, dito sa Jeddah. And ngayon po, sa dito po sa Tiger sa Quartz Building.
Nung nag-apply ka sa agency sa Pilipinas, wala kayong bayad?
Ah, wala po.
Walang
Salary deduction po kami. Ano lang po, ang medical lang po ang gagastusin nyo doon sa kayong pag-process ng mga papel.
anong ano, anong salary deduction yung placement fee?
Opo, ah, three months kang babawasan, three hundred fifty real every month for three months.
Every month. Maliit lang din. Hindi ganun kalaki.
Opo, yun po.
Ang three fifty parang nasa five thousand plus lang, no?
Opo. Opo, opo.
Pesos. Mm. Pero pagka agency, di ba, ang balita ko pagka dumating kayo dito, ano yun, may work na kayo or yung agency maghahanap ng trabaho sa inyo?
Ah, yung agency po ang maghahanap ng client sa amin, kaya po ay iba-iba po ng trabaho, ang naging trabaho ko po dito sa Saudi. At pinalad naman po at magandang naging trabaho.
Maganda, maganda naman yung agency niyo kasi ang balita ko dito sa Saudi, pagka agency maraming hindi sumusunod ng salary, pangit yung accommodation.
Opo.
Kumusta naman yung agency niyo dito?
Okay naman po yung agency namin. Nalilate pero siguro one week lang, pero ayos naman.
One week.
At saka ang maganda lang sa agency namin, mabilis silang humanap ng client, hindi ka matitengga ng ilang buwan talaga.
Hmm. Eh paano kunwari walang nahanap yung agency na trabaho?
Yun lang. Ah, may sahod ka pa rin po.
May sahod pa rin.
Opo. Na- nakatambay ka lang sa accommodation pero may sahod ka pa rin po.
Maganda.
Po, yung, kasi po kami, kami po yung mga enterprises, kahit na wala kang trabaho, may sahod ka as long na hindi ka pa nahahanapan ng cli- client.
Maganda. Hmm.
Pero pag nirefuse mo yung trabaho, yun, hindi ka bibigyan. Food allowance lang pang bibigay sa'yo.
Hmm. Anong ibig sabihin mo yung enterprise?
Ah, enterprise, ah, meaning po, uh, di-deploy kayo sa iba-ibang building. Pwede kang maging cleaner, pwede kang maging barista, pwede kang maging waitress.
Hmm. Ano yun, paano yun? Kun kunwari, di ba barista ka dati? Nung nasa Pinas ka ba, barista ka or silang nag-train sa'yo dito?
Opo. Hindi po, dito na lang po ako tinraining. Sa Riyadh po ako tinraining. Two months training.
Okay.
Tapos dinala po ako dito kasi may branch po sila dito sa Jeddah. Kaya po ako dinala dito sa Jeddah. Pinalad po maging barista. <laughs>
<laughs> Nung nasa Dammam ka, dinala ka dito, ano yun? Uh, by plane or by land ka dinala?
By land lang po.
Ah, by land lang.
Mm, by land lang po.
Hmm. Ang tagal nun, tagal ng biyahe mo.
Opo, ang tagal ng biyahe. Pero Okay naman kasi pagdating namin sa Riyadh, um, may, re- may nagpa-reserve sila ng hotel. Saka two months kaming nasa hotel. Uh, under client kami nun.
Hmm, ganda.
Maganda po yung client na napasukan ko nun.
Ano yun, libre yung pagkain doon?
Opo, libre po lahat.
Okay. Eh, yung day off nyo, kumusta naman? Every week ba or ano?
Ah, day off po talaga every Friday, pero depende sa client. Ngayon po, yung client ko is sa uh, Saudi po yung client ko, kaya two days po din ang off namin, ah, Friday and Saturday.
Okay. And kumusta naman? Sahod reveal.
Sahod reveal.
<laughs> Sa kahit na range lang para safe, para safe ka sa ano.
Ah.
Baka maraming umutang sa'yo, mga kamag-anak mo.
<laughs>
Baka dumaming kaibigan mo. <laughs> Ah,
Hindi naman. Siguro two five na pinaka-basic na yun.
basic.
Opo. Hindi pa po kasama yung mga overtime.
Ano yun, may overtime? Hmm, laging may overtime yan.
Opo. Pero kung hindi po kayo under agency, mas maganda po ang sahod niyo. Nasa four five, ganun po.
Hmm.
Eh, under agency po kami.
Malaking kaltas pag agency, no?
Opo, malaki po ang kaltas pag agency.
Okay. Eh, ba't di ka na lang mag, ano, mag-resign then maghanap ng ibang trabaho? Pwede ba yon?
Pwede naman po, kaya lang kailangan mong mag-exit kasi hindi po nagre-release yung agency namin.
Hmm.
Kaya by next year, may uh, exit na din, direct na po.
Okay, ah, kasi dito sa Saudi, pag mabait yung employer nyo dito, nagbibigay sila ng no objection clearance, pwede kayo mag-apply sa iba.
Yeah. Opo.
Kaso yung agency nga nila, ayaw nila dahil syempre malaki yung kinikita nila eh, malaking kaltas ng agency.
Mm. Opo. Yun po.
Okay, ah, Maricar, ah, baka gusto mong ipa-shoutout yung mga kamag-anak mo sa Pilipinas.
Mary Ann po.
Ah, Mary Ann.
<laughs> Opo.
Mary Ann, Mary Ann.
Ah, hello po sa mga kamag-anak ko dyan.
Saan? Sa Las Piñas, no?
Ah, sa Las Piñas po.
Okay, okay, ah, Mary Ann, maraming salamat.
Thank you po. <laughs>